Mas mahigpit na seguridad ang ipinatutupad sa Marawi kasunod ng pagsabog sa Mindanao State University kahapon. Magbabalita si Jenny Dongon.
Ito ang mga tagpo ilang minuto matapos ang malakas na pagsabog sa gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi City kahapon ng umaga. Nagkalat ang dugo at nakahandusay ang ilan sa sahig. Isa-isang nilabas ng mga otoridad ang mga sugatan. Nangyari ang pagsabog sa gitna ng misa na dinaluhan ng mga estudyante at mga guro. Ayon sa mga otoridad, di bababa sa apat ang nasawi. Nasa apat na po naman ang sugatan. Pansin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na nataon ang pagsabog matapos ang sunod-sunod na operasyon ng A F P sa Mindanao, kung saan namatay ang matataas na leader ng ilang terrorist group. Itong Biyernes, December one, napatay sa operasyon ng Western Mindanao Command ang labing isang miyembro ng Dawla Islamia sa Maguindanao del Sur. Kabilang sa mga nasawi ang sinasabing bagong emir o leader ng grupo na si Abdullah Sapal. Itong Sabado naman, December two, nang mapatay ng Task Force Orion ng Westmincom sa Basilan ang Abu Sayyaf leader na si Mujimar Sawadjaan alias Mundi. Si Mundi ang tinuturong mastermind sa pambobomba sa Jolo Cathedral sa Sulu noong twenty twenty. Nagtuloy-tuloy ang operasyon na ito ng Westmincom hanggang kaninang umaga sa Piagapo, Lanao del Sur.
And uh, as a result of this operation, this led to the death of uh, D I Maute sub-leader Alandoni Bakadaya Luxadato, alias Lando, and the capture of a certain Saadya Dato Angni, or alias Lando also, no? Or uh, this is the aunt of uh, alias Lando.
Aminado ang A F P na bagamat humina na ang puwersa ng grupong Maute, posible pa rin itong magsagawa ng mga pag-atake. Tiniyak naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro na aalamin nila ang lahat ng anggulo para malutas ang nangyari sa Marawi.
There are strong indications of uh, a foreign element, and let's leave it at that so that the uh, investigation by both the uh, P N P and the A F P will uh, not be hampered.
Nauna nang kinundina ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-atake na anya ginawa ng mga dayuhang terorista. Kalaban daw ng lahat ang sinumang gumagamit ng karahasan laban sa mga inosente. Sa One Balita Weekend, sinabi ni Lanao del Sur First District Congressman Zia Alonto Adiong na ang tiyak sa ngayon ay sasagutin ang pampaospital sa mga sugatan.
Mga minor injuries na natamo ng mga naging biktima, thirty-nine of them have already been released from hospital. Pero pito ata yung kailangan ng i-admit sa may Pakpak Medical Center. So nakikipag-ugnayan po tayo sa kanila.
Para sa One P H, Jenny Dongon, News five.
At kaugnay pa rin ng pagpapasabog sa Mindanao State University, magbibigay ng update si Jenny Dongon mula sa Marawi. Jenny, linawin lang natin ano, ilan na ang uh, casualties.
Yes, Cheryl, sa pinakahuling tala ng P N P, nasa apat yung nasawi dito sa nangyaring pagsabog sa loob mismo ng um, M S U dito nga sa Marawi City. Dalawa dyan, Cheryl, ay estudyante, isang sibilyan at isang uh, guro ng M S U. Habang yung uh, uh, nasugatan naman dito sa nangyaring pagsabog, aabot daw yan sa forty-five na mga residente. Halo-halo na kasi yan, Cheryl, dahil yung mga mga kapatid nating uh, Katoliko dito nga sa Marawi City ay dito pumupunta sa M S U para dito nga magsagawa ng misa. So that day, nung Sunday na yan, ay nagsagawa ng misa yung mga kapatid nating Katoliko dito sa loob mismo ng M S U. forty-five yung nasugatan, thirty-five naman yung uh, nasa mabuti ng kalagayan, habang anim naman yung nasa kritikal na kondisyon na sa ngayon nga ay nasa, nasa Amay Pakpak Center pa dito sa Marawi City.
At Jenny, local terrorist nga raw ba ang mga tinitignan na persons of interest? Ilan ang mga ito?
Yes, Cheryl. Actually, dumating dito si uh, A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior No? Nagkaroon sila ng command conference kasama yung P N P at ilang opisyal ng uh, L G U dito nga sa Marawi City. At sinasabi nga nila, isa sa isa sa tinutumbok ng kanilang investigasyon ay itong uh, mga retaliation nga o paghihiganti ng mga local terrorists, lalo na itong Dawlah Islamiyah or D I, dahil nga sa kanilang sunod-sunod na operasyon dito sa bahagi ng uh, Mindanao. Yun yung sinasabi nila na isa sa maaring naging dahilan o nasa likod nitong uh, nangyaring pambobomba dito nga sa loob ng M S U. Ang sinasabi naman ng P N P, mayroon na silang persons of interest. Pero sa tanong kung sino ang mga ito, hindi pa nila maitukoy. May hawak din daw silang C C T V ngayon, pero hindi pa rin nila dinidivulge kung ano yung laman ng C C T V. Pero ang sabi nila, malaking tulong to sa ginagawa nilang investigasyon. Ang malinaw sa ngayon, Cheryl, identified na kung anong klase ng bomba yung ginamit doon sa pagpapasabog. Ito ay isang I E D, sixteen millimeter mortar with high explosive. Yun yung ginamit doon. At ang sabi, tinatanggal na nila yung anggulo na nagkaroon ng suicide bombing. Yun yung malinaw pa sa ngayon na sinabi nga sa atin ng P N P.
May initial report na ba kung paano naipasok itong bomba sa M S U?
Sa ngayon, Cheryl, wala pa silang binibigay na konkretong detalye kung paano nga pinasok o napasok itong I E D sa loob ng uh, M S U. Dahil nga, Cheryl, medyo maluwag itong uh, universidad na ito. Kahit sino pwedeng pumasok dito, eh, mga, mga estudyante, kahit yung mga residente, may mga tao din doon sa loob. So hindi pa nila ma-determine kung paano nakapasok or nagkaroon ba ng lapses doon sa security itong, uh, itong nangyari ng pag, uh, pambobomba doon. So ngayon, still waiting pa tayo kung paano yung naging proseso o pagpasok nitong uh, bombang ito.
So wala man lang silang nakuhang intel report or pagbabanta?
Actually, Cheryl, may ilang mga residente dito na nagsabi na um, actually, matagal na ito, noong twenty sixteen pa nung nagkaroon ng Marawi Siege. After that, nakakatanggap sila ng mga text blast na magkaroon nga daw po ng uh, mga pagpambubomba. Pero ang sabi naman kagabi, andito si P N P Chief Acorda, ang sabi niya, may mga natanggap naman daw silang threat dito nga sa, sa Mindanao. Pero not totally, kung hindi nila alam kung saan mismo dito sa Mindanao magkakaroon ng pag, pagsabog. So nagulat na lang lahat na isa pala itong M S U na target nitong kung sino man yung nasa likod nitong uh, trahedyang ito, Cheryl.
Kumusta ang pagbabantay sa seguridad sa Marawi City at kalapit na lugar matapos nga itong pagpapasabog sa M S U?
Sa ngayon, Cheryl, naka-heightened alert itong uh, Marawi City, maging yung mga kalapit na mga bayan. Actually, ang, ang malaking storya din dito, Cheryl, no, yung mga estudyante, dapat nga uh, final exam nila ngayong week na ito. Pero simula yung nangyaring pagsabog kahapon, ay uh, karamihan sa mga estudyante ng M S U nagsiuwian na. Tuloy-tuloy yung pagdating ng mga sasakyan mula sa iba't ibang L G U para nga sunduin yung mga residente na na-trauma. Dahil nga dito sa trahedya, yung iba naman nasa loob ng gymnasium or nasa loob ng isang isang area dito sa M S U at nagsasama-sama sila dahil natakot nga sila, natatakot sila na ba, maaring maulit-ulit yung, uh, yung trahedya nangyari kahapon. Pero ayon naman sa P N P at A F P, magdadagdag sila ng uh, two-size company. So nasa one hundred to two hundred fifty yon uh, each from A F P and P N P para magbabantay mismo ng seguridad dito mismo sa loob ng M S U, Cheryl.
Mm, pero may konsiderasyon bang magpatupad ng curfew?
So far, wala pa namang nasasabi o nababanggit itong L G U at yung mga authorities natin kung magpapatupad ba sila ng curfew. Pero sinasabi nila sapat pa naman o sapat naman yung ipapadala nilang mga military forces dito, P N P forces, para bantayan yung seguridad. Hindi lang, Cheryl, dito sa Marawi City dahil yung mga kalapit na bayan nagkakaroon din o nagpapatupad din ng mga checkpoints pa bago makapasok doon sa kanilang lugar.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Jenny Dongon. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.